Hello guys! Blessed morning po sa inyo lahat. So andito na naman po tayo sa bago nating property. And for today, ang mga dala ko ay, ayan po, mga sliding door. Papalitan natin yung mga sliding door dito, pati yung mga kailangan palitan dyan. Same as here. So maraming palitin yan. So ito, meron ako ditong twelve pieces na sliding door. Meron din tayo dalawa dito mga pintuan para sa mga C R. Papalitan natin kasi walang mga lock yun nandoon. And nung isang araw, naghakot din ako ng mga pipe. Ayan po yung mga pangbabakod natin dito sa property. Same as ito mga ito. At meron pa akong iba doon. So kukulangin pa po yan, dadagdagan pa po natin. So nag-request tayo doon sa Kaitaia na once na may dumating pa o may makuha pa sila mga pipe, sabihin agad sa akin. Tapos itong mga hashira or pundasyon na kahoy. Ngayon meron silang babaklasin na bahay and sabi ko yung mga makukuha nila na maayos na kahoy, kukunin ko. So dadalhin na lang daw nila dito. So guys, ayan po. Uh, busy day today. Magtatabas din ako doon sa may isang lote doon, yung dating taniman ng palay. And after doon, magpapabalik-balik ako sa bahay, maghahakot ako ng mga gamit na dadalhin dito. So, blessed morning!